Panginoon, bago pa man ako tumingin sa mundo, itinatakda ko muna ang puso ko sa iyo. Ikaw ang una kong nais pasalamatan. Hindi dahil sa mga bagay na hawak ko, kundi dahil sa mga taong nasa paligid ko. Salamat sa buhay. Salamat sa pamilya. Salamat sa pag-ibig na iyong ibinubuhos sa amin araw-araw. Salamat sa pamilya kong naging kanlungan ko sa bawat yugto ng buhay. Sa mga magulang na nagturo sa akin ng disiplina at pagmamahal. Sa mga kapatid na kasama kong lumaki. Sa mga simpleng alaala. Sa mga hindi pagkakaunawaan na natutunan naming lampasan. Sa mga anak na naging paalala ng kabutihan mo at ng pag-asa sa bawat araw. Sa aking asawa, kasama ko sa bawat desisyon, bawat luha, bawat panalangin. Salamat sa mga lolo't lola, sa kanilang mga kwento, dasal, at halakhak na hindi kailanman nawawala sa puso. Salamat sa mga pinsan, tiyo at tiya, pamilya man sa dugo o sa puso na nagbibigay kulay sa bawat pagtitipon. Salamat sa mga kaibigang itinuring ng pamilya, sa kanilang pag-unawa, sa kanilang pagyakap, sa tunay kong pagkatao. Panginoon, sa gitna ng bawat sigalot sa pamilya, Ikaw ang tagapamagitan. Tulungan mo kaming humingi ng tawad at matutong magpatawad ng paulit-ulit tulad ng ginagawa mo sa amin. Kung may lamat ang ugnayan, pagalingin mo ito. Kung may distansya, ikaw ang tulay. Pagpalain mo ang aming tahanan. Naway maging pugad ito ng pagmamahalan, hindi ng pagtatalo. Naway ang aming hapagkainan ay maging lugar ng kwento, hindi ng katahimikan. Lugar ng pagdinig, hindi ng panghuhusga. Itaas mo ang bawat miyembro ng aming pamilya. Alalayan mo sila sa kanilang mga pangarap at laban sa buhay. Panginoon, bigyan mo ng trabaho ang mga nawalan. Lakas ang mga nanghihina. Ginhawa ang mga may sakit. Sa bawat pag-uwi, nawa ay maramdaman naming muli ang init ng aming samahan. Salamat dahil hindi mo kami pinababayaan kahit minsan kami mismo ang nakakalimot sa iyo. Salamat sa bawat pagtawa sa gitna ng problema. Sa bawat akbay, sa oras ng pagod. Sa iyong biyaya, natututo kaming mahalin kahit hindi perpekto. Dahil ganyan mo rin kami minamahal. Turuan mo kaming magpasalamat kahit sa maliliit na bagay. Isang tawag, isang tanong kung kamusta, isang yakap na mahigpit. Panginoon, Ikaw ang una naming pamilya. Ama ng lahat, sa iyo nanggagaling ang lahat ng pagmamahal na ibinabahagi namin sa isa't isa. Salamat sa buhay. Hindi dahil madali ito, kundi dahil um, makabuluhan kapag ang kasama ka.
Ang bawat taon, bawat kaarawan, bawat bagong simula ay, ay paalala ng iyong katapatan. Kung kami may mga nawalang mahal sa buhay, salamat sa alaala. Salamat sa panahon na nakasama namin sila. Pagalingin mo ang mga pusong may lungkot. Palitan mo ng kapayapaan ang pighati. Bigyan mo ng direksyon ang mga nawawala. Bigyan mo ng liwanag ang mga naguguluhan. Sa araw-araw na kami magkasama, turuan mo kaming pahalagahan ang bawat sandali. Huwag mong hayaan na ang galit, tampo o inggit ang manaig. Ikaw ang mamagitan sa bawat relasyon. Sa kabila ng kakulangan namin bilang tao, salamat sa iyong walang hanggang pagtanggap at pagmamahal. Ngayong araw, inaalay ko sa iyo ang aming pamilya, ang aming kahapon, ngayon, at kinabukasan. Salamat, Panginoon, sa lahat ng iyong kabutihan. Sa bawat yakap, sa bawat tawanan, sa bawat gabing may katahimikan, at araw na puno ng biyaya. Sa lahat ng ito, ang puso ko'y nagpupuri. Maging ikaw nawa ang sentro ng aming pamilya at ng buong buhay ko. Amen.